Palaya.
Paano, Glenda, pag walang arkilato, namamasada siya ah, Puerto?
Oo.
May pilahan din sila dyan sa ano?
Meron sa terminal.
Yan dyan na ano.
Ay, ito. Ano na Aborlan to eh.
O, yan ang toda nila.
Kaya,
May-ari niyan, yung mayor ng Aborlan. Ortega. Langgam.
Ganon.
Langgam ang tawag dito. Langgam. Yung Goklan.
Tuloy-tuloy mga sasakyan din yun. Wala nang jeep, ano, gano'n. Walang jeep, walang X L T, panay van.
Wala na. Diba? Kaya noon. Eh, van na, saka bus.
dati, charing ang mga bus dito. Wala na din yung bus din. Charing. Puro van na din sila.
Van na rin sila.
Dito nilibing si Lola.
Ah, dyan. Oh, yan. Ah,
Yung, yung kabila ba ng bundok na yan, kapatagan din?
Dagat na yata yan.
Hindi, dagat.
Hindi nakalapad yung Palawan.
Nakahuyan pa rin.
Oo. Dagat na.
Kalbo na pala yun, no?
Kalbo na.
Oh, inada.
Wala.
Kasi ang Quezon sa una meron.
Pero sa atin, sa Gabaldon, Tiggalan, padagat na rin pag ng bundok, dagat.
Hindi ko naman masabi ang Quezon. Pag
Dito siya naman, eh, dagat na eh.
Eh, sabi nga nila ako na, ba't doon sa banda doon, sabi niya may bundok pa rin. Iba nga lang bundok nila papuntang Dingalan, Aurora. Di ba't, ba't doon sa banda doon may bundok pa rin? Ano naman yun? Kabila ng bundok na yun, ano na yan? Dagat.
Sabay takbo mo ba? Ah, bilis eh.
Narating ko sa dalawang beses, puro gabi, ano?
Oo.
Gaya.
Ah.
Tapat nga lang eh. Da't nagdala ka man nung ano, nung mount. Ha?
Kaya, ha?
Da't nagdala ka ng mount. Para kahit iwan mo lang dyan. May pandikit naman yun.
Wala, hindi na ano. Kuha.
Ubos yung ano nila eh.
Ginagamit ko nga sa ano yun.
Kala ano yan eh.
Ginamit ko sa Palawan, dumive ako sa malalim. Pag dive ko sa malalim, hindi ko na kaya ngayong ano, lumangoy.
Namatay.
Pinupulikat ako.
Kasi may hawak ka pa.
Nahawak ako, tas ngayon nakagoggles din ako. Tas ngayon may ano pa ako sa bibig.
Snorkel.
Ay, natanggal pala yung ano ko, yung nasa bibig. Di ngayon, hindi ako makahinga ngayon.
Paano ba yung nasa bibig na yun? May, may hangin.
Gago na <laughs> nalaglag ka ako sa ilalim.
Ha? Di ba yung may ano, nakalubog din?
Hindi. Para, para pagka nakasisid, nakakahinga ka.
Hindi pare, may magagaling maganon.
Pero pagka malalim, oo.
May magaling sa ganun. Yung iniiwan lang yung hangin doon.
Oo nga, yun nga yung isasabi ko kasi sila, pag pinanonood ko kay Dio.
Tinitipid lang.
Magaling, magaling. Oo, oh, yun nga yung J O. Napakagaling. Kahit si daddy, yung tito ko magaling. Pastor.
Sabi nakaka, ano ka ako, masisisi, tapos doon ako mukhang mukhang nakaka.
Kaya yung sumisid.
Sumuga. Kaya ako di, ano,
Ay, malupit yung tiro namin. Kahit maubusan na nga, ibubuga ng malakas. Tsaka hihigupin uli.
eh, ano na yun?
Magaling.
Tatak na ako ng
Tutok lang na sila.
Nasipsipan pareho na.
yan.
Ah! Masyado yung daan ah.
Araw-araw, araw-araw dito ah.
Baka lumipad tayo dyan eh.
Mga araw-araw pumupunta din ah.
Yeah, oh.
Albo na ito, yan.
Lilipad tayo dyan.
Oh.
Ay, nun si Papa, lipad.
Yan yung nasira eh.
Ha?
Yan yung nasira ng ano, nabasag eh. Tinambakan na lang.
Taas mo. Dito, dito.
Kaya mag double flip dyan. Kala mo hill climb ano? Ay, bumili ka na ng dispo mo, boy. Pang mga cool kid na pala yan, boy.
Benta ko yung drive ko. Eh, makinis pala yung ano. Wala
Maaso, ayaw kasi umusok ng vape na yun, ano?
Wala na sa baterya lang.
Benta ko dun yung ano, yung, yung ano, yung Wilson.
Mahirap pa ibenta daw. Hindi naman daw legit.
Eh, ano naman yun? Tawag dito. Mas original pa yun sa may mga pa, sa mga clone. Kasunod na nung ano yun, may serial number yun eh.
One is, one is to one.
Serial.
Pina, pina-legit check ko kay Bert sa may D C nila. Napahiya ako.
Hindi nga legit yun, pero may ano yung kasunod na.
Di ba yung balik-balik taran din yan?
Ah.
Ha. Kaso sa pagka naka-dual bat ka, naka, naka-extension ka. Dati nga ko na naman, ay, nag-drive ka na pala ng malayo ulit ah.
Ako din
No.
Balatuan.
magdadrive ng malayo.
Ay, bibiling kita.
Wala to ah.
Balatuan niya pala.
Ako, ako, ako. Ikaw magdadrive.
Maawa ba yan? Yung eighty lang. Maawa.
Ang bilas din nun kinuha ko yun. Wala.
Laki na ito.
Anong lugar na to?
Hermosa.
Malawa na. Malawa to.
Ha?
Malawa.
Carmen na yan.
Ay, nagkanto nga. Malawa nga yan.
Marami na.
Nakadikit niya.
Ay, naaalala ko pa dati. Ito yun, no?
Diyan tayo kumuha ng ano na natin. Doon sa junction na yun.
Oo.
Multicab.
Kaya nga sabi ko naaalala ko.
Ako nag-drive.
Ako ano.
Laki na, may kotse nga na naman nga ako. No?
Sino ba yung nagtanong sa akin? Ano? Yung nagtanong sa akin kung andun pa daw yung ano, yung parang multicab na ano na kinuha natin na yun. Parang si
Di ba may diretsohan tayo dyan?
dito, kakal ka.
Kaano? Konti.
Kanan, tas diretso.
Kaliwa, kaliwa.
Saan ba tayo pumunta nun, de?
Madadaan natin.
No?
Nung pa, pa, pag
Yung may yung minotor natin yon. Sa akin natin scrambler. Sinaglit lang eh.
Kaya ni Kuya Alan.
Aliaga din, Aliaga.
Hindi, kami lang ni daddy yun. Aliaga.
Ay, bukod pa yung kay Kuya Alan, Tarlac.
kamatis, oh.
Ang kinuha natin yung wave na may sidecar.
Wave na may sidecar, oo.
Napunta kay Dennis yung sidecar.
Una ako may drive ng sidecar, inaantok ako eh.
Ito, may mga nagiging na naman.
Oh, sarap nung ano, oh.
Hayop may mali ako yung sila eh.
Green peas, favorite ni Daddy.
Ay, ito, may pizza dito na, di, oh.
Oh.
Pizza na lang kaya dali natin.
Ay, huwag na, nakakahiya. Rafael ay ito. Pwede kung princess yung dadalhin mo ron.
Ah, ayun, chicharon.
Ay, ano kaya, taga Bulacan. Ay, ah.
Yan na.
Yan na nga.
Papunta pa lang Aurora to eh. Baler eh. Tara Baler, na.
Ay, nag-aaya sila Albi.
Oh, pampantabangan. Pantabangan daan.
Nag-ano ba kayo? Google Map?
Ay, ang bait niya. Basta nakabait niya.
Mga driver na ano.
Pantabangan daan ito eh. Yung dulo.
Dumaan sa ano. Mga
At
Pagsasanay.
seminar.
Utak.
dito pala ang daan din ng Baler, ano?
Mga driver sa
Ganun
Pwede din dumaan
Cabanatuan.
eh, kasi lusot nga rin ng
dyan.
Mga driver sa Cabanatuan, uunahan eh.
Cabanatuan yan.
Mm.
Nung ano, San Jose, gano'n.
San Jose.
Pagaling yun.
Baguio.
Sa ano nga?
Pako na tanong mukha para paunahin.
Guimba. Ay, Muñoz.
Kaya mo magtarlak dyan, pababa, ano dyan.
Ganda nung kahoy na yan, ano?
Muñoz, may daan din dyan.
Kasya lang pala.
Kaya naman dito, malalaki nga yung daan tsaka ano.
Di ganong marami sasakyan.
Oo.
Punta kami ni Albi din eh.
Hindi mo naman yung mga bayan.
Nakasingle lang kami.
Luwal ng Carmen. Sino yung natin natin dyan nun?
Yan, si Kaardi.
Yun, si Ka-R D.
Oo.
Ay, di pa ako iglesia ata.
<laughs> Hindi mo alam yun.
<laughs>
May natin tayo dyan nun.
<laughs> Di ko pa alam yun.
O, kay Ka Ardy, nakarating tayo dyan.
Ah, kasama ako.
Lalim. Oh, ba't durog ang daan? Puro truck kasi
Alam mo gobyerno.
Nakaw yung ano niya. Pondo.
Kinuha yung mga bakal.